Wala, sir, nag-delete ako ng mga video ko previous.
Hmm?
Opo.
Kailan ko napanood ulit?
Baka kahawig lang ng kuko niyo. <laughs> Tigas kasi ng kuko mo, sir, kaya ramdam na ramdam mo. Ay, dalawa pa lang maliliit.
Nabaluktot na pati paloob yan. Palalim na, no?
Opo. Sabihin niyo po. Tigas eh.
<laughs> Hindi, no?
Di ba?
Hindi na masakit.
Okay po, salamat. Ah, sama dryskin. Balikan ko. Sorry, sir.
Sige.
Mapapansin mo, medyo nag-overcut ako. Sira po yung kuko. Ibig sabihin, sir, isang buwan mahigit pa lang to. Pero grabe na baluktot po niya talaga.
Pero tayo nagpalinis dito, ano, <laughs> 3 buwan, ano.
Bago po kayo nagpalinis noon?
Oo, 3 buwan bago, ano, wala pa masyadong nagkaroon ng dryskin.
Matagal bago mga
Ayan, oh. Sakit to, sir, ha. Sobrang baluktot to. Kuha. Pasensya na po. Babalikan ko. Meron pa yon. Parang naputol yung ingrown. Balikan ko.
Pero hindi ka po nasasaktan talaga, sir? Merong sakit.
Konti lang.
Kaya naman.
Mm.
Ito po, dry skin. Yan. Sorry po. Sakit po.
Konti.
Umaano kasi yung mga <laughs> kuko niya. Nagkaanuhan eh.
Tumigas na yung balat na tinuunan ng kuko.
Opo. Iyan na po yung tinatanggal ko. Medyo dinidiin ko. Balikan ko. Sorry, sir. Naku, parang may namumuong dugo na dito sa loob na ito. Yan, dry skin. Sakit yan. Nanginginig yung daliri niyo.
<laughs>
Sakit na po ba ng sobra?
Medyo masakit-sakit. Sana sige lang kung matanggal.
Opo.
Laki.
Ayaw pang matanggal siya. Yan. Yun o, kuko pa. Yun.
Naiipit pa ng kuko.
Opo. Naputol kasi sir eh. Yan. Ayan, iangat ko na.
Ito ikaw ang sunod na.
Meron pa konti. Ito sir, namumay namong dugo dyan ha. Yung pagbaw po ng ingrown nyo ha. Sorry. Meron pa po. Hindi kasi. Okay na, naangat ko na. Ay, sorry, sorry. Niangat ko na. Grabe.
Madikit din kasi yan sa'yo, ma.
Matigas po.
Matigas. Tapos ang
Pabaon pa yung ingrown. <laughs> Pero okay na po to. Ayan, nakita nga oh, pagka-violet niya dito. Sorry po. Sorry po. Ba't di ka pa natutulog?
Pag wala ka ng customer, tulog ka sa taas, ha?
Okay. Yan, dryskin yan.
Konti na lang. Sakit, sir.
Hindi naman.
Liit-liit mo lang eh. Ay, sorry. Nasundot ko.
Ito. Ito. Yan.
Ano yun?
Ito.
Sugat o ano?
Bakit ka man sugat?
Hindi naman sugat yata.
Bibili na tayo ng gamot. Ano kaya pala kay Ellen?
Kaya pala naganon ka ng gamot.
Mabilis na pagpatuloy.
Ay, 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 ay.